Bani mi niya mga katuway kay na nga tubig dagat mga katuway, wala kauban mga katuway oh. Ana oy, ubani mi ninyo. Katuway sukar mga katuway dara among giagyan mga katuway, grabe kini sa mga katuway. Oh. No. Tando lang agi.
Di ina. Dili. Abo.
Tando lang agi sinak. Araw na kita mga katuway, wala tong kawan mga katuway oh. Grabe kini siya mga katuway. Kawan mga katuway. Oh. Kawan mga katuway no. Ana oy. Bani mi mga katuway, kay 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 mga katuway, managat mga katuway, mo na itong mga katuway. Ito may mabot mga katuway. Grabe kini siya mga katuway no. Oh.
Ado na mis kabo.
Kabo na chicks. Ah, katuway. Balik, balik.
Di ito multo, kundi
Mga katuway, naabot na may mga katuway no, mamaling mga katuway no. Grabe na mga katuway na mangita tag sudan niyo mga katuway kay ay manik sa kauban mga katuway oh. Maling mi mga katuway kay wala may sudan mga katuway no.
Sana all.
Dili.
Katama ka wala.
Hmm.
Agang. Kay mga katuway, abot na mi diri mga katuway. Naabot na mga kauban, mga kauban mga katuway, wahi. Ya kondisyon makita mga katuway, dadatag kawayan mga katuway. Ah, oh, na na rin na na. Mo na ni siya mga katuway, ah, pagkalable ni mga katuway oh. Aw lovely kay na freeze na freeze ba anga oy.
Sana all.
Di ina. Di.
Ah, kauban to mga katuway ah. Ito mga katuway.
Yap.
Katuway lapuka mga katuway eh.
Yap.
Diyan ni agyanan na mga katuway. Ito mga katuway oh. Grabe kay agianan mga katuway, lisod kay.
Yap.
Lapok kasi na mga katuway no. Lapok kay mga katuway wa. Lapok lang kung tiil mga katuway. Nasudan naman ang oy. Ang
Ay drug addict.
Automatic mga katuway, butang na ng kawayan diha mga katuway, kinaabot ta diri mga katuway, diri ta maling mga katuway.
Yap.
Oh, nindot kini sa kuan diri mga katuway no. Kung ano mga katuway oh. Lamay kani sa diri mga biyo mga katuway ba.
Di ito multo, kundi
Matirada mga katuway ba. Ya transition to kauban mga katuway. Plaster na ninyo dira ang atong maling mga katuway.
Hmm, naa pa ni.
Ano plaster mga katuway eh.
Dili.
Kondisyon pa ba? Oh, plaster ni mga katuway oh. Plaster mga katuway.
Hmm, magmo. Asam ko.
Ah! Mga katuway oh.
Si hmm, naa pa ni.
Mga katuway. Linganan mga katuway no.
Dili.
Plaster na niya mga katuway oh. Oh. Kondisyon kani sa lingi de, lingi ba. Lingi jud, lingi ba. Di ka mo lingi. <laughs> Oh, <laughs> lingi ang multo. Kaya na ibutan na eh.
Huwag mong subukan.
Pero mga katuway oh.
Masisira ang buhay mo.
Mga katuway, pugnit mga katuway.
No.
Atay lah.
Oo, oh, sulanan, sulanan.
Lampay,
Lambay ra.
Sulanan.
Grabe daghan mga katuway. Oh, grabe kay mga katuway oh. Oh.
Sulanan.
Oh, mga katuway, sudanan ni siya mga katuway. Oh, mga katuway oh.
Daw daw.
Dakop kayo mga katuway. Oh, basta mga katuway oh.
Oh, tabato.
Mga katuway, <laughs> panghian mga katuway.
Asa mo ko?
Spot, spot.
Mga katuway oh. Mga katuway, pugnit mga katuway. Yun na.
Bato.
Harap pansat mga katuway.
Ito na solar.
Pansat mga katuway, dengan kay pansat mga katuway no. Katuway, pansat oh. Mga katuway, oh, lami kini pansat mga katuway.
Ito maginanlan ng spot.
Hindi mga katuway oh. Kan kayo mga katuway oh.
Oh, danggit.
Jun oh, jun. Oh. Mga katuway, laptik mga katuway.
Lah, aray ko.
Sa mga katuway oh.
Drama to danggit.
Mga katuway. Ako kayo. Kuha chun, kuha chun.
So katuway mo ni si katuway oh.
Oh, katuway oh.
Isod ha, isod. Makaon ni dili.
Sud mga katuway.
Soroso na. Atay.
Huwag mong subukan.
Sa ni siya mga katuway oh.
Niha ko disod mo kuha karon.
Masisira ang buhay mo.
Oh, sorry mga katuway. <laughs> Kana mga katuway eh.
Kuha tong manla. Ha?
Katuway oh.
So karon katuway mao ni siya snake.
Oy, sorry. Ayaw mga katuway, snake mga katuway.
Snake.
<laughs> Sneakers. Sneakers mga katuway. Grabe daghan mga katuway, maglugos tag pugnit mga katuway.
So karon katuway di pa snake.
No? Oh, sneakers, <laughs> sneakers. Dara mo kuha mga katuway oh. Hmm, dami ka na siya mga katuway, daghan kayo siya mga katuway. Oh.
Nice.
Katuway oh. Try. Katuway, mga katuway. Oh, ayan siya mga katuway. Ayan siya mga katuway.
Sana all.